Si PHILEMON ay isang kilalang Christian leader at posibleng miyembro ng church sa Colossae. Isa sa kanyang mga slaves ay si Onesimus, na sa hindi malamang dahilan ay tumakas sa kanya. Sa kanyang paglayas, nagkaroon siya ng pagkakataon na makilala si Apostle Paul na noon ay nasa prison. Sa ilalim ng impluwensya at pagtuturo ni Paul, nagbago ang buhay ni Onesimus at tinanggap niya si Jesus bilang kanyang Lord and Savior. Dahil dito, hindi na lang siya isang alipin kundi isa na ring brother in the faith. Kaya sumulat si Paul ng isang very personal at warm na letter kay PHILEMON para pakiusapan siya na tanggapin muli si Onesimus. Hindi na bilang isang takas na slave, kundi bilang kapatid kay Christ. Ang letter na ito ay nagpapakita ng power ng forgiveness, reconciliation, at ng transformation na dulot ng gospel sa parehong master at slave. Isa sa pinakamahalagang lesson sa Book of PHILEMON ay ang kahalagahan ng forgiveness at reconciliation. Pinapakita dito na ang faith kay Christ ay may power na mag-transform hindi lang ang isang tao kundi pati ang relationships ng mga tao sa isa't isa. Ang dating slave na si Onesimus ay hindi na lang isang takas na lingkod, kundi isa ng kapatid sa Panginoon. Dito makikita ang bagong identity na dala ng pagiging Kristiyano. Bilang mga believers, tinatawag tayong magpatawad at magpakita ng love kahit sa mga nagkasala sa atin dahil si Christ mismo ang nagpakita ng true forgiveness at grace sa atin. Kung paano tayo pinatawad ng God sa kabila ng ating sins, ganun din dapat tayong matutong magpatawad at magbigay ng second chance sa iba. At kapag natutunan natin ito, nagiging mas malinaw sa mundo ang larawan ng tunay na pagbabago at pag-ibig ng Diyos. Ang isa namang duty na ipinapakita ng letter ay ang pagiging open sa pagtanggap ng mga kapatid sa faith, anuman ang kanilang pinagmulan, past, or status sa buhay. Tulad ni PHILEMON na inaasahang tanggapin si Onesimus hindi na bilang slave kundi bilang kapatid kay Christ, ganun din tayo tinatawag na magbigay ng respeto, dignidad at pag-ibig sa bawat isa. Ang pagiging Christian ay hindi lang tungkol sa personal relationship natin kay God, kundi pati sa tamang treatment at concern natin sa kapwa.
Ipinapakita sa atin dito na ang ating pananampalataya ay dapat nakikita sa paraan ng ating pakikitungo, sa pagpapatawad, pagtanggap, at pagmamahal. Sa pamamagitan ng ating love at pagtanggap sa isa't isa, pinapakita natin sa mundo ang totoong picture ng Community of God, isang komunidad na nakaugat sa grace, unity at peace. Ito ang hamon para sa atin, ipakita sa ating araw-araw na buhay na tayo ay tunay na binago ni Christ. Kaya mga kapatid, ang Book of PHILEMON ay hindi lang isang simpleng sulat, kundi isang powerful reminder ng forgiveness, reconciliation, at acceptance. Kung si Paul ay nanawagan kay PHILEMON na tanggapin si Onesimus bilang kapatid, ganun din tayo tinatawag ng Diyos ngayon na magmahal, magpatawad, at magbigay ng second chance. Dahil sa dulo, ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa ating relasyon sa kapwa. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the resurrection, that we will rise again.
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.